Sino ba talaga ang nagdidikta ng halaga ng buhay mo? Is it the people around you? Yung mga mata ng society na laging nakabantay, naghihintay ng pagkakamali mo? O yung sarili mong mga paniniwala at prinsipyo? Minsan kasi, hindi natin napapansin, para tayong nabubuhay sa expectations ng ibang tao. Yung tipong bago ka gumawa ng desisyon, iniisip mo muna, ano kayang sasabihin nila? Magugustuhan kaya to ng iba? Pero ang tanong, sino ba dapat ang nagpapasya kung ano ang mahalaga sa buhay mo? Dito pumapasok ang isang sinaunang pilosopiya na kahit libo-libo ng taon ang lumipas, sobrang relevant pa rin ngayon. Stoicism. Ancient wisdom na tinuro ng mga philosopher tulad nina Marcus Aurelius, Epictetus at Seneca. Ang sabi nila, ang tunay na halaga ng buhay natin ay hindi nanggagaling sa labas, hindi sa approval ng iba, hindi sa likes, hindi sa status. Nasa loob natin yon, sa kung paano tayo mag-isip, magdesisyon, at magpakatao kahit gaano kagulo ang mundo. Ngayon, pag-usapan natin ang mga bagay na iiwasan ng matatalinong tao. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil matalino silang piliin ang laban na dapat paglaanan ng oras at enerhiya. Kung gusto mong mabuhay ng may peace of mind, dignity at lakas ng loob, kailangan mong matutong umiwas sa mga bagay na ito. Unahin na natin to. Pointless arguments. Alam mo yung pakiramdam na may kakilala kang hindi mo naman talaga kailangang patulan, pero dahil ayaw mong magpatalo, napapasabak ka sa debate, sa social media, sa kanto, o minsan sa mga family reunion. Para saan? Para mapatunayan mong ikaw ang tama. Ang sabi ni Marcus Aurelius, waste no more time arguing what a good person should be. Be one. Kasi sa totoo lang, walang mananalo sa usapang walang saysay. Kahit manalo ka sa argumento, minsan talo ka rin dahil ubos ang peace mo. Ang Stoic philosophy tinuturo sa atin na piliin ang laban. Kung ang pagdedebate mo ay walang maibibigay na kapayapaan o kabutihan, let it go. Hindi lahat ng opinyon kailangan mong sagutin. Hindi lahat ng provocation dapat mong patulan. May mga bagay na mas mahalaga sa katahimikan mo kaysa sa pride mo. At tandaan mo, hindi obligasyon ng bawat tao na maintindihan ka.
At lalong hindi mo obligasyon na ipaliwanag ang sarili mo sa lahat ng oras. Ngayon, pag-usapan na natin ang isa pang invisible trap ng modern life, seeking validation. Ilang beses ka na ba nag-post sa social media tapos chinecheck mo paulit-ulit kung ilan ang likes, kung sino ang nag-heart, kung sino ang nag-comment? Kahit pa sabihin mong hindi ko naman iniintindi, deep inside, umaasa ka pa rin. Natural yan kasi tao tayo. Pero ang problema, kapag doon na nakabase ang confidence mo, doon na rin nagsisimula mawala ang sarili mong halaga. Ang sabi ni Epictetus, kung gusto mong umangat, magtiwala sa pagtitiwala ng tanga at tanga. Bakit? Kasi kung lagi kang nakatingin sa approval ng iba, hindi mo kailanman makikita ang tunay mong halaga. Isipin mo, ilang beses na ba sa buhay mo na mas pinili mong tumahimik o magpanggap para lang hindi ka husgahan? Ilang decisions na ang hindi mo ginawa kasi takot kang hindi ka magustuhan? Ang Stoicism, tinuturo sa atin na ang tunay na validation galing sa loob. Ang saya, ang worth, ang confidence, ikaw ang nagde-define niyan, hindi yung claps ng iba. Isang practice na ginagawa ng mga Stoic ay daily reflection. Bago matulog, tatanungin nila sarili nila, may ginawa ba akong ayon sa values ko ngayong araw? Naging totoo ba ako? Walang ibang tao na makakascore sa'yo dyan, kundi ikaw lang. Ngayon, habang naririnig mo to, isipin mo, ilang beses kang naghanap ng validation sa maling tao, sa maling sitwasyon, sa maling platform? At paano kaya kung ngayon, simulan mong ibibigay yung validation na yon sa sarili mo? Hindi mo kailangang hintayin pang may mag-applause. Ikaw na mismo ang pumalakpak sa sarili mo. At dahil napag-usapan na rin natin ang social dynamics, isa pang bagay na iniiwasan ng matatalinong tao, gossip at small talk. Alam mo yung mga usapan na puro reklamo, puro chismis, puro kung sino ang nag-break, sino ang nagpalit ng kotse, sino ang nagka-problema. Sa umpisa, masaya yan pakinggan. Parang bonding. Pero pagdating ng gabi, ubos ang energy mo at may isang parte sa'yo na parang ang dumi ng pakiramdam. Sabi ni Seneca, associate with people who are likely to improve you. Hindi dahil nagmamagaling ka, kundi dahil alam mong kung sino ang kasama mo, nagiging parte ng kung sino ka. Kung ang environment mo ay puro chismis, puro negativity, puro comparison, hindi mo mamamalayan, ikaw na rin yung nagiging ganon. At ang malupit dyan, habang abala kang nagbabantay sa buhay ng iba, napapabayaan mo na yung sarili mong growth.
Ang Stoic practice dito, piliin ang conversations na may halaga. Hindi mo kailangang maging antisocial, pero piliin mong makinig sa usapang nagdadagdag ng wisdom, hindi ng inggit. Hindi rin masamang maging tahimik kung wala ka namang meaningful na maidagdag. Minsan, silence is a power move. Lalo na kung ang usapan wala naman talagang saysay sa buhay mo. At dito natin pwedeng pag-isipan ilang oras ng buhay mo ang nauubos sa small talk. Ilang beses kang napwersang sumama sa conversations na pag-uwi mo, wala ka namang nakuha kundi stress? Imagine mo kung yung oras na yon, ginamit mo para basahin ang isang magandang libro o mag-reflect sa goals mo o magplano ng next move mo sa buhay. Kaya simula ngayon, gawin mong intentional ang bawat conversation. Kung makikipagkwentuhan ka man, siguraduhin mong may nadadagdag sa iyo kaalaman, wisdom, inspirasyon, dahil sayang ang oras sa usapang walang saysay. At habang nandito na rin tayo, alam kong naiisip mo na, paano kung di ko sila patulan, hindi ako makisama, hindi nila ako maintindihan? Relax. Ibig sabihin lang nun, nagsisimula ka ng mamili ng energy na papasukin mo sa buhay mo. At tandaan mo, ang respeto hindi sa dami ng kausap mo nakukuha, kundi sa kalidad ng pagkatao mo. Ngayon, habang dinadigest mo itong mga napag-usapan natin, mapapansin mo, unti-unti kang lumalayo sa gulo, sa fake validation, at sa walang kwentang usapan. At sa bawat paglayo mo, mas lumalapit ka sa sarili mong peace. Kasi ganito yan, the less you engage with nonsense, the more you gain clarity. At yan ang simula ng totoong kalayaan. Ngayon, punta naman tayo sa isa pang bagay na iniiwasan ng matatalinong tao. Reacting impulsively. Aminin natin, lahat tayo guilty dito. Yung may narinig ka lang na hindi mo nagustuhan, bigla kang magko-comment. May nakita ka lang sa social media na mainit ang ulo mo, post ka agad. May nagsabi ng masakit, reply ka agad no ng mas masakit. Kasi ang dali eh, instant gratification. Pakiramdam mo, ang sarap sa ego. Pero sa totoo lang, sa bawat impulsive reaction mo, unti-unti mong binibigay ang kapangyarihan mo sa ibang tao. Ang sabi ni Epictetus, It's not what happens to you, but how you react to it that matters. Ang tunay na matalino, hindi nagpapadala sa init ng ulo kasi alam niya ang mga salita kapag binitiwan mo, hindi mo na mababawi. At ang mga desisyon na ginawa sa galit, kadalasan, pagsisisihan mo kinabukasan. Ang Stoic practice dito, pause before you react. Bago ka sumagot, bago ka mag-post, bago ka magdesisyon, huminga ka muna. Tanungin mo ang sarili mo. Makakatulong ba tong sasabihin ko? May mareresolba ba ako? O lalo lang lalaki ang gulo? Kung wala namang magandang idudulot, bitawan mo. Kasi minsan, ang pinakamalaking panalo ay ang hindi pagpatol. Ang mga matatalinong tao, master nila ang art of silence. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil mas pinipili nilang manatiling kalmado kaysa pumatol sa gulo. At tandaan mo, self-control is a superpower. Sa mundong puno ng mabilis magalit, mabilis mag-react, at mabilis mang-cancel, yung taong marunong tumahimik at mag-isip bago kumilos, sila ang tunay na malakas. Ngayon, eto pa, isang subtle na trap ng buhay na madalas hindi natin napapansin, envy at unhealthy comparison. Sa panahon ngayon, ang dali kasing mainggit. Isang scroll mo lang sa feed mo, makikita mo yung kaklase mong may bagong kotse, yung office mate mong nagbakasyon sa abroad, yung dating crush mong nag-propose na sa iba. At minsan, kahit hindi mo gustong mainggit, hindi mo maiwasan. Pero ang sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong isipin ang iba. Kasi habang abala ka sa pagtingin sa progress ng ibang tao, nakakalimutan mong may sarili ka ring race, may sarili kang timeline. At hindi mo kailangang makipag-unahan kung ang kalaban mo ay sarili mong insecurity. Ang Stoic wisdom dito, focus on your own lane. Ang buhay mo, hindi para sukatin base sa achievements ng iba. Kasi magkakaiba tayo ng background, ng resources, ng pinagdadaanan. At ang totoo, hindi mo rin alam ang mga struggle ng taong pinag-iinggitan mo. Pwedeng sa labas mukhang perfect, pero sa loob, may mga sakit silang hindi mo nakikita. Kaya ang tanong, para kanino ka ba talaga tumatakbo? Para sa sarili mo? O para lang may maipost ka? Dahil kung para lang sa likes at approval ng iba, sayang ang buhay. Pero kung para sa ikakaayos ng sarili mo, kahit gaano kabagal, panalo ka pa rin. At eto ang mindset ng matatalinong tao. Hindi sila natatrap sa inggit. Kapag may nakita silang umaasenso, hindi nila iniisip na buti pa siya. Ang iniisip nila, Pwede ko ring maabot yan, basta pagtrabahuhan ko sa tamang panahon. Kasi alam nila, ang tagumpay ng iba, hindi kabawasan sa tagumpay mo. May space para sa lahat. Ngayon, habang naririnig mo to, tanungin mo ang sarili mo. Ilang oras na ba akong nasayang kakatingin sa buhay ng iba? Ilang beses ko nang na-down ang sarili ko dahil ikinumpara ko yung chapter 3 ko sa chapter 20 nila? Kung marami-rami na, maybe it's time na ibalik mo ang focus sa sarili mong progress. At para sa huling punto ng part na 2, holding grudges. Ito yung isa sa pinakamabigat pero hindi natin na napapansin. May mga taong ginawan ka ng mali, sinaktan ka, niloko ka, siniraan ka, at hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin. Kahit anong gawin mo, nandyan pa rin yung bigat sa dibdib. Pero ang hindi natin alam, habang hawak mo yung sama ng loob, ikaw ang lugi. Sabi nga ni Seneca, anger, if not restrained, is frequently more hurtful to us than the injury that provokes it. Kasi yung tao after ka saktan, tuloy ang buhay. Pero ikaw araw-araw, inuulit sa isip mo yung sakit. At habang inaalala mo, ikaw ang nasasaktan, hindi siya. Ang Stoic mindset dito, learn to let go for your own peace. Hindi mo naman kailangang makipagbalikan o makipag-ayos kung hindi mo kaya. Pero pwede mong patawarin sa isip mo para hindi ka na alipin ng galit. Kasi sa totoo lang, habang buhay ka sa resentment, hinohold mo ang sarili mo sa past. At paano ka uusad kung nakagapos ka sa nakaraan? Ang mga matatalinong tao, hindi dahil mabilis silang makalimot, kundi dahil ayaw nilang sayangin ang ngayon sa mga bagay na tapos na. Kapag may taong lumabag sa prinsipyo nila, natuto sila, nag-set ng boundary, at nag-move forward, hindi para sa iba, kundi para sa sarili nilang peace. Ngayon, tanungin mo sarili mo ulit. Kanino ako may galit na hanggang ngayon, binibitbit ko pa? At paano kung simula ngayon, dahan-dahan ko nang bitawan yon? Dahil tandaan mo, ang forgiveness ay hindi palaging para sa taong nanakit. Madalas, para sa sarili mo yan. At sa bawat pagpili mong lumayo sa pointless arguments, validation seeking, gossip, impulsive reactions, envy, at grudges, unti-unti kang nagiging mas tahimik, mas kalmado, at mas matatag. At doon mo makikita na ang tunay na matalino, hindi lang yung maraming alam, kundi yung marunong umiwas sa bagay na walang saysay. Ngayon, ito pa, isa pang bagay na iniiwasan ng matatalinong tao, overthinking about things they can't control.
Alam mo yung tipong bago ka matulog, bigla kang magre-reminisce ng mga bagay na ginawa mo years ago? O yung mga senaryo na paano kung ganito ang sinabi ko? O paano kung di ko ginawa yon? Minsan, iniisip mo pa kung anong iniisip ng ibang tao tungkol sa iyo, kahit wala ka namang control doon. At kung honest tayo, ang daming oras ang nasasayang sa pag-aalala sa mga bagay na hindi naman natin hawak. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Ang Stoic wisdom dito, focus only on what you can control. Kapag may bagay na kaya mong ayusin, ayusin mo. Pero kapag hindi mo na hawak, bitawan mo. Kasi kahit magpuyat ka, kahit paulit-ulit mong balikan sa isip, wala ka ring mababago. Ang nagagawa lang nito, binabawasan ang peace mo. Ang matatalinong tao, aware sila kung saan nila ilalagay ang energy nila. Hindi sila nagpapagod sa pag-overthink sa what ifs at bakit ganon. Kasi alam nila sayang ang lakas sa bagay na hindi mo naman kayang baguhin. Kaya ang tanong ngayon, ilang oras na ba ang nasayang mo sa pag-iisip ng bagay na wala ka naman control? Ilang beses mo nang winasak ang mood mo dahil lang sa inisip mo kung anong sasabihin ng ibang tao? Kung marami-rami na, baka oras na para ilipat mo na yung energy mo sa bagay na kaya mong baguhin sarili mo. At eto pa, seeking constant validation. Isa to sa subtle trap ng modern life. Yung tipong lahat ng kilos mo may kasamang sana magustuhan nila. Nag-post ka ng picture, titingnan mo kung ilan ang likes. Nag-share ka ng opinion, sana maraming pumabor. Kapag hindi, apektado ka na agad. Pero ang tanong, hanggang kailan mo balak ipaubaya ang confidence mo sa opinion ng iba? Sabi ng Stoics, if you are ever tempted to look for outside approval, realize that you have compromised your own integrity. Kasi habang abala ka sa pagpapapansin at paghahanap ng validation, nakakalimutan mong tanungin ang sarili mo kung ano ba talaga ang gusto mo para sa sarili mo. Ang matatalinong tao, hindi nakabase ang worth sa applause ng iba. Ang halaga nila galing sa sarili nilang standards. Stoic mindset.
Be your own audience. Kung alam mong tama, kung alam mong makakabuti para sa'yo at hindi nakakasama sa iba, gawin mo. Hindi mo kailangang i-explain sa lahat. Hindi mo kailangang approval ng buong mundo bago ka pwedeng maging masaya. At sa huli, ito ang pinakamasarap na freedom, yung hindi mo na kailangang i-please ang lahat. Kasi tanggap mo na hindi mo naman kontrolado ang isip ng ibang tao. At kung may hindi magustuhan sa'yo, problema na nila yon, hindi sa'yo. Ang tanong ngayon, para kanino ka ba talaga nabubuhay? Para sa sarili mo o para lang magmukhang okay sa paningin ng iba? Dahil kung hanggang ngayon, naghihintay ka pa ng validation bago mo i-enjoy ang buhay, baka taon-taon kang mabibigo. At ito ang ginagawa ng matatalinong tao. They live by their own rules, not by everyone's approval. Ngayon, last point ng part na to high and engaging in useless arguments and debates. Aminin natin, ang dali kasing pumatol lalo na kapag feeling mo ikaw ang tama. Gusto mong ipamukha sa kausap na mali siya. Minsan pa nga, kahit hindi importante, basta lang may masabi. Pero ang sabi ni Epictetus, "It is impossible for a man to learn what he thinks he already knows." Kasi habang pilit mong pinapaliwanag ang sarili mo sa taong ayaw naman talagang makinig, ikaw ang nauubos. Ang oras, ang energy, ang peace of mind, sayang. Ang Stoic practice dito, choose your battles. Hindi lahat ng issue kailangang patulan. Hindi lahat ng opinion kailangan mong kontrahin. Hindi lahat ng argument kailangang salihan. Kasi sa totoo lang, maraming tao hindi naghahanap ng sagot, kundi ng kaaway. Ang matatalinong tao, marunong umiwas. Hindi dahil natatakot sila, kundi dahil alam nilang may mga laban na hindi kailanman panalo kahit anong galing mo pa. At ang pinakamagandang move minsan, tumahimik ka na lang. Kasi may mga bagay na hindi na kailangan ng paliwanag. Kapag napatunayan mo na sa sarili mo, hindi mo na kailangang patunayan sa iba. Kaya ngayon, isipin mo. Ilang beses na akong naubos sa kakatalo sa taong ayaw naman makinig? Ilang oras ko nang sinayang sa diskusyon na wala namang patutunguhan? Kung marami na, maybe it's time to protect your peace. At dito mo makikita ang isang malaking sign ng matalinong tao. They protect their peace at all cost. Hindi lahat pinapatulan, hindi lahat iniintindi, kasi ang priority nila hindi manalo sa debate, kundi manalo sa buhay. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang bagay na iniiwasan ng matatalinong tao, following the crowd.
Alam mo yung tendency ng iba na kung ano ang uso, kung anong ginagawa ng marami, dun din sila. Kahit minsan, hindi naman aligned sa values nila. Nagpapadala sa hype, sa pressure, sa takot na maiwan o ma-left out. Pero ang totoo, hindi porke marami ang gumagawa, tama na. Sabi nga ni Seneca, huwag mong sumunod sa karamihan sa mali. Kasi madalas, ang crowd sumusunod lang sa takot, inggit o kagustuhan na mapabilang. Hindi dahil pinag-isipan nila. Ang matatalinong tao, marunong mag-step back, tinitingnan muna kung yung pinapasukan nila eh aligned ba sa prinsipyo nila. Kung may sense ba o baka naman ginagawa lang dahil ayaw mapag-iwanan. Tanungin mo sarili mo. Ilang beses ka nang napasubo sa bagay na hindi mo naman gusto dahil lang lahat ng kaibigan mo andun? Ilang desisyon na ang hindi mo pinag-isipan dahil lang uso? Kung madalas, baka oras na para i-reassess mo kung sino talaga ang may kontrol ng buhay mo, ikaw ba o yung paligid mo. At eto pa, ang mga matatalinong tao, iniiwasan ang reklamo na walang aksyon. Ang dali kasi magreklamo sa traffic, sa trabaho, sa gobyerno, sa buhay. Pero ang tanong, anong ginagawa mo tungkol dun? Kasi kung puro reklamo ka lang pero wala ka na namang ginagawa para baguhin ang sitwasyon mo o iangat ang sarili mo, sayang lang ang oras. Sabi ng Stoics, huwag mag-explain ang iyong pilosopiya, embody it. Kung hindi mo gusto ang takbo ng buhay mo, simulan mo sa maliliit na hakbang. Kung toxic ang environment mo, maghanap ng paraan para makalayo. Kung hindi ka masaya sa katawan mo, kumilos. Kung ayaw mo ng trabaho mo, maghanap ng opportunity. Kasi ang mga matatalinong tao, hindi nag-aaksaya ng energy sa walang patutunguhang reklamo. Ginagamit nila yung frustration as fuel para kumilos dahil ang totoong pagbabago hindi nagsisimula sa ibang tao, nagsisimula sa sarili. Ngayon, eto pa. Shallow relationships. Ang Stoics naniniwala na ang connection sa ibang tao dapat may depth. Hindi surface level. Hindi pang social media lang. Kasi anong silbi ng dami ng kaibigan kung wala namang totoo? Kung wala namang makikinig sa'yo sa oras ng kailangan mo? Ang matatalinong tao, pinipili ang tao sa paligid nila, hindi dahil sa status, hindi dahil sa itsura o koneksyon, kundi dahil sa character. Kasi alam nila na ang taong nasa paligid mo, malaking epekto sa kung anong klaseng mindset at buhay ang meron ka. Kaya tanungin mo sarili mo, sino ba talaga ang kasama ko sa panahon na wala akong maibigay? Sino yung makikinig? Hindi lang makikiusap. Sino yung pipigil sa akin kapag mali ang ginagawa ko? Hindi lang yung palakpak ng palakpak? Dahil ang Stoic wisdom, ang tunay na kayamanan ay hindi sa dami ng tao sa paligid mo, kundi sa kalidad ng connection mo sa kanila. At panghuli, ignoring growth. Ito ang pinakamalaking pagkakamali ng maraming tao, yung nagsisettle na lang sa kung ano ang meron, sa kung anong alam, sa kung anong nakasanayan. Pero ang matatalinong tao, kahit anong edad, kahit anong estado, hindi tumitigil sa pag-aaral at pag-grow. Kasi alam nila, habang buhay ka, habang humihinga ka, may pwede ka pang i-improve. Pwedeng sa skills, sa mindset, sa health, sa relationships. At kung titigil ka sa paglago, parang hinayaan mo na ring mabuhay ka ng walang direksyon. Sabi nga ni Epictetus, "Only the educated are free." Dahil kapag pinili mong matuto, lumawak ang mundo mo, nagiging mas matibay ang loob mo, at mas lumilinaw ang landas mo. Kaya ang tanong ngayon, ano ang huling bagay na natutunan mo para sa sarili mo? Kailan ang huling beses na nagbasa ka ng libro, nanood ng video na nakakaangat ng isip, o kinausap ang sarili mo tungkol sa growth mo? Kung matagal na, baka panahon na para balikan mo yung sarili mong pangarap. Yung mga plano mong pinagsiksikan mo sa sulok ng isip mo. At paalalahanan ang sarili mo na hindi pa huli ang lahat. Kasi sa dulo ng araw, ito lang naman talaga ang mahalaga. Mapayapa ang isip mo, malinaw ang direksyon mo, at buo ang loob mo sa kung anong klaseng buhay ang gusto mong buuin. At kung nagustuhan mo ang usapan natin ngayon, huwag mong kalimutang mag-iwan ng comment. Sabihin mo kung alin dito ang pinakatumama sa iyo. At kung gusto mong araw-araw tayong magkwentuhan tungkol sa Stoic mindset, self-growth, at kung paano mas maging matatag sa mundo ngayon, hit mo na rin yung like at subscribe button dahil tandaan mo, ang halaga mo, hindi kailanman manggagaling sa iba. Nasa loob mo yan. Ang buhay mo, ikaw ang may hawak niyan. At habang may oras ka pa, habang may lakas ka pa, gawin mong sulit. Hanggang sa muli, stay strong, stay smart, and always choose peace over nonsense.